Bakit? Taka, no? Bakit kaya siya? Ayos na. Ito, tayo po'y palusong na ng bukid. Kenzo, labasan naman ito eh. <laughs> Natawa si Utoy ay. Galing po silang school. Pag napasurtin lusong, sabay na no, Toy. Malabo ang ilaya, no? Siguro yung lakas ng ulan dun. Ah, ay, wala nang motor kayo na. Baha sa bundok. Baha nga. Uy. Ano ba, motor ba yan, Toy? Papaunahin na ito. Uy. Tayo po'y nagpaluto ng pansit yun, oh. Baon. Ayos na, Toy. Oh, wala. Ayun po, tayo po'y kalulusong laang po sa bukid, oh. At kataho ay may pinuntahan. Ay ngayon po, ay may patrabaho po tayo. Nagpapatabas po tayo ng ating palayan. Kaya ito po. Oh. Andun po sila Tiyo Puroy. Ay ako po ay bago lumusong nagpaluto ng pansit. Tsaka tinapay. Ah, nagpaluto ng tinapay. Oh. Naging pang merienda po. Kaya ito na po ang ganap sa ating palayan. Oh. Hindi na tayo dadaan. Oh. Atin pong pinapatabsan na rin.
Aray na po, pati ang estato ng ating palay din eh. Kapalanda mo ay ba? Pala di bawas lang po ang nangyari oh. Eh eh. Bawas yun ba, may tikling pa oh. Santing ang dabor tiyo. Ha? Talaga.
Ay, spray na yan. Pero nga, hindi ko tumigil.
Pa-spray bang? Alin na spray na? Mga pangpang.
Oo.
<laughs> Ah, kaya naman hindi ba? Tayo merindal muna, naya oh. Ta, silong doon sa sagingan.
Yan na.
Di na, ikaw bahala.
May ahas pa doon.
Ang dami dong nabulok na kabutay.
Ah, meron na naman.
Ay, ay, tingnan ko kanina. Ay,
Padala, spray ko, ari.
Sayang ano.
baka pagsasansalukot,
Ari, tsaka yung sabi ay.
Madami nga doon.
Baka isang...
hindi mo yan ay.
O, kape, may merinda. Ay, pag hindi na nalusong.
Ay, ari. Aba, ay pagpalabas ari parang talbos ang kamote.
Ah, kaya naman pan. Ha, parang talbos ang kamote bang?
Ang bilis lumago.
Yang kapal dito, ang bilis mo ng damo.
Ah, bagay naman si Grasiro ay nag-aani hawang pa yan.
Ay, oo.
<laughs> Puta ko, inuumi na ng pagtataga ay.
<laughs>
Ah, bakbak mo yun.
Lahat ng paikot.
Oo, pati ang gitna.
Bawasan niyo yung gitna. Tamo, ah, ah.
Tinali ko na rin.
Oh, yeah, halimasyaw ah.
Ari, oh.
Ano yan? Spray na ba ito?
Hindi pa, spray ko rin. Bukas, ako ay tumigil at umulan.
Oh. Kuha piyong doon, buklat doon, doon tayo sa kantuhang yan.
Dini sa hawan yan.
Baka naman sayang ang akin ang gamot ko lumakas. Hindi pala.
Ay, bukas kayo babalik uli.
Ano yun, ari, ari.
Oo, wala. At nang...
Hindi naman rin paubra na. Kami nandun na.
Aba, ay papobra.
Ay pala ay. Ay, spray na rin.
Mahirangan pare ay, oh, tsaka yung isa dong malagulo.
Yung mga pila-pila na in-spray mo na naman ata ay.
Yun, hirap na yan.
Ang spray na yan.
Hmm.
Baka naman nadala ang palay.
Naghindig ko ako eh.
Gawa ko gana rin, sintas.
Hmm, naku, eh, hindi ako yung agaw sa agang ko.
Oh, tiyo.
Ano ba yan?
Abay, buk buklatin mo.
Galing pa kay
Mm.
Kala.
Tinday ang spray.
Ay, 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 pansay.
Ah.
Puta ko ang dahon. Duro sarap.
Ano man gusto mo? Dahon.
Duro sarap na rin. Kuha, kuha.
Pagkay ko kang dahon.
Ay, dahon nga pala. Ay, nalimutan ko isilid yung pinggan.
Kuha dahon, kuha, kuha.
May pinggan.
Eh, eh.
Pagkabilis ko mapala, ano nanda mo?
Ika nga ni Ernie, ako tinamad na. <laughs> Diablo na.
Ay, yung kanya, ay ganon din, ano.
Ah, babaya na raw niya. <laughs>
Magkakahangga na may ganon, ano.
Ay, rin anak spray ko. Ay, tinari ng Grand Zero.
Ay, sintas dapat ang pagdadali niya. Ako kay marunong umano. Ako nag-i-spray eh, nakaganon.
Hindi, aking lahat. Utay, hindi ko tiyataas papaganon.
Ay, siya nga. Kahit babalamay, ano.
Aba, ay, ba ako nakalimang salin din eh, kala mo.
Ah, kaya naman pa rin bakba. Nakailan?
Lima.
Aba.
Aba, ito, utay. Hindi man aring wasiwas ay.
Siya nga.
Ay, apalay mo di.
Kaya naman biro ngayon na magtubigan, eh eh.
Ay, lugi ka na dyan.
Lugi ba ka ano?
Ay,
Ay buwis.
ayun, makakintos ka.
Ah, ay, ano yan.
Tama.
Hindi nakikita dito, ano?
Hindi, may pasabi, pero halaman. At tinatamad na rin magtuwigan. Nakalaman rin bumulo namin ng piyong halabas.
Oo.
Aba, hindi na kasal linggo yan.
Oh, mukha.
Oo, ay kayo spray.
Pitong araw. Ay, ay, talaga wala nakikitain.
Oo. Wala, ay naingat aking in-spray. Hindi.
Lalo naman kung hindi pinuntahan.
Ay, lalo walang walang anihin. Nasa ko.
Ay, ano ka, may aanihin man ito.
Ay, ay, magaling. Maganda na, ay. Eh, eh. Eh, lusot, dahil gano'n lang mo wala kwenta.
<laughs>
Mm-hmm, maganda man pala, yun ang mahina, isang yun.
Ay, ating tatanggalan ng damo.
Natanggalan niya lang bukas, pagkapag-spray ko. Saka yung maliit na yun, ay tabong.
Alin?
Pagkamutihanan mo.
Kaya naman biro, ano, bilis ng damo, bilis ng
Kaya sabi ko, kalaban na rin grasero. Para di makatipid.
mais. Mamaisin na natin hanggang doon. Oh.
Ay, wala rin pailog.
Mais hanggang din sa ibabaw, pwede na rin maisin, ano?
Ang papailugan.
Walang diyong iyan.
Dito ka lang papabarog ng tubig. Dito na.
Hahanapan ng sariling butas, ay doon ka maaaring makakapaglagay din doon sa panabi.
Awa, di nalalagay na sintasan sa labas ng kanya. At yung hulab ng kanya paiyaw.
Oo. Oo nga ay, hindi kaya sa watain yun, ano po.
Ito so.
Hindi doblehin, eh ah.
Tiyo, paabot na ng iyong halabas.
Ay, wala, wala, pagkadami na rin. Eh, ah, eh.
Ano ba?
Ba, paluto.
Paluto. Kaya ako hapon na, sa makakapagluto pa ba ako?
Kaunti lahat, mga
Dali tiyo, eh, itaktak mo.
eh, mga, mga ano, hindi mo mauubos na rin.
Ay, mga ngano sa baho.
Hmm.
Yan na, may munay ah. Ba, may kalamansi pala, oh.
Pagkain. Kainit-init pala.
Bago, ay, bagong ahon yan ay.
Hindi init ay bagong paluto.
Luto na magwiting, dahil ang susulit na sa kabitikat, luluto mo na ng isa.
Ah, di sa Las Vegas ba?
Oh.
Sarap na magluto ng pansit. Ako mag-i-spray mo, baka isang sali pa dalawa. Ako mag-aalis. Hmm.
Wala, dali. Kaya piyo, tayo ko. Ay, talaga.
Oh, pero plastic mo, tago ka natin.
Eh, eh.
Ay, nalimutan ko yung kutsara.
Hmm.
Balikan ko. O, diretso na.
Huwag na.
No.
May tatlong pinggan at tatlong kutsara.
Pero pa, parang yung plastic.
Dating.
Ito ako, si sila wala nang ginawa ko di magpakain sa dalawang iyon. Hmm.
Ayos yan, kasama.
Hmm.
Tanggalin ko na rin muna. Ay, ay, plastic mo tiyo. Ay, pagkakaano ko dun sa ano ay.
Hmm.
May nakagawa akong pinggan, tatlo, at saka tatlong kutsara. Siya pala hindi nahagilap. Oo.
Eh, eh, sarap.
Kaya na masukal ito ating tubigan ay.
Ay, wala magagawa sa presiro.
Ano kaya?
Mm-hmm. I-spray ko na rin ang tinapsam ni parang Abel bago mag-ani. At yung pa nakalibang ay.
Alin ba? Ha?
May dao. At pasok ko din yung mga saging tamong nanubo.
Oo, dapat ano.
Ay, mag-aani, tatabunan na naman.
Grado.
Hmm.
Isang buwan na naman ano yan, magtutuloy, no?
Eh, patay na naman tinanim na niyog.
<laughs> Ang daming tao, ano, pagka suka, ano.
Puta, <laughs> kanir niya eh.
Lalo kayong pinapungpong mo, makikita na siya yung face spray.
Ay, talaga may spring ko eh. Ako yung awa din sa pamakila, laki-laki ang pahan. Magtalang pagrasiro di.
Ay, isang bigay.
Eh, nilugmok. Hey!
Hmm.
Tayo nag-aani para yung harapan.
Kaya nga.
Eh ano, di patungan. Di mo maniniwala ka ro.
Ha?
Papatungan.
Sayang kung hindi ko nga ba nagilap yung pinggan, nakagaya ka eh. Hindi ko nga, ano.
Eh, eh talagang ika ko kaya, tiyo, kahit alam mo na aking piyo, mo, parang talbos ang kamote.
Gawa ka ng panahon.
Di, abuno.
Nabuno ka ito, ah.
Gapatin mo kung ano mo ay po. Maano ron, di siyempre, oo.
Anod.
Ang galing, galing kaingin, ano?
Mm-mm.
Baka.
Yung katas.
Oo.
Ang trabaho ngayon, mga ano ito, ano.
Nakakwenta naman ng palay.
Bukas ay malas ang pare, sa ayo, uh, sa tayo.
Kami asa ng bukas. Kamakala kami doon ha.
Hanggang.
Sa, sa iwahig na tayo sa makaluwa.
Layo.
Hindi naman tapos, hindi naman tapos namin yan bukas ay.
Tawang plastic.
Bukas pa maghapon, no.
Hmm, tapos. Kasi ba siyang ano, sa baka sasalin lang.
Para may dalawa, eh.
Ang tutulong kami doon na. Hapay tanim.
Yung kape yung ano, kutsara. Ah, kutsara ba yung munay? Dati ba, di ka nagmumunay?
Siya. <clears throat> Eh, masarap nga ang tukol na ay. Yun.
Magaling pala ito magluto.
Buhay.
Buhay po yan.
Hmm.
Dali na nga magwiting at susulit. Teka, abati ka. Pag ako magluluto ay hahaponin. Ang tiyo.
Yan. Maya ko.
Parang may sulit na ng waiting.
Alas tres.
Alas tres.
Stress ah. Na-stress ah. Stress cinco.
Dati, dati hapon lang, tanghali. Hindi rin na pala.
Abay, bula alas kwatro yun ang tiyo.
Hmm.
Bula alas kwatro.
Hmm.
Tapos hapon may susulit na eh.
Alas tres.
Nasa ito na.
Hmm.
Hiti ako yata ya.
Nata may kakabakabak ba na?
<laughs> Puta na.
Pinapalawin lang.
Ay, nako na pala yun. Mhm.
Ha, dahil tiyo.
Tira natin si Imon.
Ay mo na yun.
Ang dami pa. Hmm, wow.
Puta na ini.
Masarap pag mainit ang tiyo.
Mm-hmm. Ah, ay, ikaw ay rin iso ko na pagkakabah. Takot-takot doon at baka ako nakagat ng ahas doon sa may salak. Akin mo nang winawahi. Ano mapustungay.
Kaya naman yung iba nagbabakante na ano tiyo.
Aba.
Ha?
Talagang
Ano sa balili dyan, dami ng bakante.
ayaas!
Hmm?
Ay.
At kami yung kamasinan, ako may sinagdaan doon eh.
Bagay, utangan mo lang ang pangpaupay, ano.
Wala nga. Babaong ka. Ba babayad ka, kakapitalin mo uli.
No.
Makabayad ka, halimbawa, kakapitalin mo uli. Utang ka ulit.
Umulo pa nga, pinagbigyan pa nga mag-ano yun.
May matitira pang utang. Eh.
Doon yata pag madami.
Ah. Magkano nga ng bigas?
May kwarenta mahigit.
Paano nangyari yun?
Hindi ko alam ah. Nasa gobyerno. Bago ngayon, yung lalaki naman ng mga kinurakot ng mga mga mag-highway. Kaya mo gawang kanal.
O, papi yun.
Mm. Mm.
Mm. Dalihin mo pati, oh. Isang kilot kalahati kayang ganito.
Hmm, baka.
Isa't media ito ay.
Kaya't kalati.
Isang kilot kalahating pansit. Wala ano, baka kalahati lang.
Wala, wala, wala.
Three, four.
Baka three-fourth ano.
Mm. Isang order lang sa lahat.
Ay, baka.
Ay, mukhang niluto mo nung di pagkadabi, isang kilot kalahati. Talagang din nagkangubos tayo niya.
Sabagay, ano baka three-fourth lang.
Mm, tumaning ano.
Hmm.
Ay, mamay si Iking, eh, ang upahan no.
Marami ka upahan yun.
Dalawa po.
Aba.
Aba.
Dapat gawin walo.
Apoy walo. Aba. Twenty tao na.
Pinababala kami ah.
Manta ka pag umambon ano sa hapon. Ah, talaga.
Yung maging at hindi tumuloy kanina.
Tubig.
Nangangako si Imon ano.
Oo.
Dala mo na kay Imon niya. Pero ko rin bukas ang sali, dalawa, baka isa, isa.
Yung baso.
At saka ng kamo.
Hmm.
Kaya ikaw na ako dito mo.
Pera.
Pag hindi mo naman pagkakuna, eh, nagsaluang yan sa, ay, sa,
Sure.
Pag ano ano po, mahirapan ano.
may pag, ay, hindi nasaluang ang gapang.
Kaya nga.
Hmm.
Ito na po ang naubra. Mm. Tayo po ay naupa din, oh. Ibig sabihin ay nag-aaraw sa iba para po magpalinis. Talaga pong daing ay. Kumbaga di wala na lang ang daingan. Oh. Yung makakaminos tayo sa patrabaho. Kaya po ganito yung ating pagkalinis, basta wag lang mabakante yung palayan. Oh.